Isinagawa ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija nitong Lunes, January 20, 2025, ang Kadiwa ng Pangulo sa New Capitol Lobby sa Palayan City, Nueva Ecija na naglalayong magbigay ng abot-kayang presyo sa mga pangunahing bilihin para sa mga mamimiling empleyado at mga nagtutungo sa Kapitolyo. Ayon kay Lorna Mae Vero ng Provincial Cooperative Entrepreneurship and Development Office, katuwang ng pamahalaang panlalawigan sa nasabing aktibidad ang iba't ibang ahensya ng gobyerno mula lokal at nasyonal tulad ng Department of Agriculture, Department of Interior and Local Government at iba pa. Mga magsasaka, mga kooperatiba at samahan na nagdala ng kanilang mga produkto upang ilako sa nasabing aktibidad. Ilan sa mga nakilahok sa Kadiwa ng Pangulo sina Edna Cabico Soriano ng Palayan City at Rustico Buenaluz ng Bongabon.
Ako po ay GAP Certified, Good Agricultural Practices Certified po ang aking farm. So ito pong black rice sa red rice, ito po ay tanim sa aking farm. Tsaka po ang sili. Ito po ang aking mga tinatanim doon. Pinagpapasalamat ko po ang pagkakaroon po ng Kadiwa. Unang-una po sa ating mahal na Pangulo, and then po sa ating pong Governor, Oyie Matias Umali. Kasi po, that time nung una-una, nagtataniman kami ng ganito, wala po kaming market. So, nung pong nagkaroon po ng Kadiwa ng Pangulo, ito pong aming mga itinatanim, naititinda po namin at naipakilala po namin dito po sa Kadiwa ng Pangulo. Kaya malaking pasasalamat ko po ang pagkakaroon po ng ganitong programa ng Pangulo na ibinaba po dito sa aming lalawigan. Yun.
Para po maipakita ko yung produkto ng Bongabon na dati po namin tinatanim na repolyo ay gusto ko pong maibalik sa bayan ng Bongabon, lalawigan ng Nueva Ecija. Napakalinis po ngayon ng repolyo. Dati po, ang repolyo ay granary ang Nueva Ecija sa buong Pilipinas. Noong mga dekada 80, 90, kalahati ng 90. Sinubukan kong muli na ibalik ang repolyo. Successful naman po, kitang-kita natin. Ito po, 15 araw na walang spray. Safe na safe na po ito sa poison. Kaya po, kahit papakin po ito ng hugasan mo lang, papakin mo, pwede na kahit dilutuin. Meron din po akong idinagdag pa na red cabbage po. Tanim po ng Bongabon, red cabbage. Sa merkado po ito ngayon ay nagkakahalaga ng 250 pesos per kilo sa mga mall po. Pero kanina may dala po akong sample, 200 lang pong ibinenta. Wala pa pong market, kaya sa mga ganito ko dinadala, masyado pong mababa sa sangitan, matatalo po. Kaya balik po natin ang repolyo ng Bongabon, lalawigan ng Nueva Ecija, tangkilikin po natin ang sariling atin. Napakalaking tulong po sa isang magsasaka na kagaya ko po. Lalo na po nagpo-promote ako ng pagbabalik ng repolyo ng Nueva Ecija. Napakalaki pong tulong sa mga magsasaka ang Programa ng ating Pangulo at ng ating gobernador, lalo na sa aming magsasaka, malaking tulong po sa amin. Napapakilala po namin ang mga produkto namin at naibebenta namin sa tamang halaga.
Malaking tulong din sa mga mamimili ang nasabing programa, ayon naman kay Jack Alexis Torres.
Ngayon po, napakababa po ng presyo ng kamatis. Katulad nga po, di ba, nung mga nakaraang linggo, umabot po sa more than 100 yung presyo po ng kamatis sa palengke. But dito po, 70 pesos na lang po per kilo. Nagpapasalamat po kami sa programa po ng Kadiwa para po mapababa yung presyo po ng mga bilihin katulad po ng mga harvest na nanggaling sa mga farmers natin. So nakatulong po siya sa mga mamimili, at the same time po ay nakatulong din po sa mga farmers na magkaroon po ng competitive prices yung po mga gulay at mga prutas at mga harvest po nila. Maraming salamat po kay Governor Oyie para po madala po yung Kadiwa ng Pangulo dito po sa Kapitolyo. So mas napalapit po yung mga pamimili ng mga empleyado, di na po namin kailangan lumabas para po makabili po ng mga iba-ibang produkto.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Mylene Ponciano ng DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.